So ikaw pala yung may rason kung bakit ang bilis maubos yung lotion na yan, yung sabon, yung Colgate, tapos yung cream silk.
Kunti lang naman ako mag-lotion, insan. Tsaka hindi ako nagki-cream silk. Tsaka di ba si mama naman yung nagpapadala nito?
Amin na yan. Simula ngayon, wag na wag ka nang gagamit ng mga lotion ko ha. Yung mga sabon, Colgate, wag na wag kang gagamit. Kahit na yung mama mo pa yung nagpapadala.
Ba't ayaw niyo ipagamit sa akin? Padala sa akin ng mama ko yan. Insan, hindi pwede. Isusumbong ko kayo.
Anong sabi mo?
Tita.
Wala ka talagang balak tumigil sa pagsumbong ha. Di ba cellphone mo to? Di ba? Simula ngayon, hindi mo na to mahahawakan. Hindi ka na makakapagsumbong sa mama mo.
Tita!